Ang Diyos ay pag-ibig. Ang lahat, ang Diyos ang lumikha. Nilalang sa Kanya ay nagmula. Magmula kina Adan at Eva, mundo ay mas kahali-halina. Ng paligid ay kay ganda, paraiso na kahanga-hanga. Subalit, taong kanyang nilikha, sila'y natukso at nagkasala. Galit ang Diyos sa kanila. Sila ay binigyan ng parusa. Dumami at naging masasama. Pag-ibig sa Diyos ay nawala.